Hello everyone, welcome back again to my channel, MERZ TV VLOGS. Ayan, malabo yung aking ano. <laughs> Don't mind my salamin. Ayan guys, walang kaayos-ayos. So, ganyan lang yan. Natural lang yan guys. Dahil ako'y magluluto ngayon. At sana, huwag niyo kalimutan mag-like and comment yan sa baba para mababalikan ko kayo guys. So please, don't skip the ads po para tulong nyo rin po sa akin yun guys. Ayun, maraming salamat sa mga nanood dati ang aking mga videos at sa mga manonood pa. Yan nga guys. So ngayon, ang gagawin ko lang is parang ano lang, yung daily life ko lang dito na magluluto ako ng soup. Ayan, isda guys, isda. Magluluto ako. Ayun, magluluto ako. So, ayun, <clears throat> mag-ano muna tayo ng kasi nga, magsusup ako ngayon dahil Tuesday. Kasi nga kahapon is rest day ko pa rin. So, Monday. So, hindi ako nakapagluto kahapon. Siyempre, lumabas, diba, gumala. <laughs> So, yun, marami ako ipapakita mga videos yung mga nangyari sa amin sa labas. Ayun nga guys, wala, ang hirap ng walang ano. Yung tripod ko kasi nandun sa kwarto ko. So, ayun, mag-ano muna ako ng ano, marami akong ano ngayon, trabaho ngayon, busy-busy ngayon dito ngayon. Kasi nga, 2 days na nasa layasan. Naglaba ako ng damit ko, sobrang daming damit, di ba? Pero yung damit nila <laughs> nalabhan na. Sila na naglaba. Kusa na silang naglaba. Ayun. Kasi hindi na nila ako maantay. So, ayun nga, guys, sandali lang. Ayusin ko lang kung saan ko pwedeng ipwesto. Ito lang yung daily na gawain ko sa araw-araw. So, ang gulo lang ng vlog ko eh, no? Pasensya nyo na kasi ito yung, dito nyo makikita yung aking daily vlog. Ayan. So, ayun nga guys. Wait, wait lang tayo kasi kailangan natin ng patungan. Ano yan? Wala na siguro ano. Yan, papatong ko lang dito. Huwag lang mag-swimming yung aking. Hello. <laughs> Yan, magpiprito muna ako. Alam niyo guys, takot na takot talaga ako sa prito. Sa pagpiprito, sa totoo lang guys. Takot na takot ako. Ito yung ano ko, yung pinaka, hindi naman sa hate kasi gusto ko naman ng prito eh. Yung pinaka ano ko talaga, na yung magprito ba, ito yung ano eh. Pero ngayon kahit papaano, di ba, na nasasanay naman na ako, pero hindi pa rin eh. Kasi yung pagpiprito guys, ang hirap. Akala nyo guys, magpiprito lang ako, napakahirap guys. Kasi kung babaliktarin mo siya, pero kung soup ang gagawin ko guys, is madali lang kahit durog-durog siya. Kasi lalagyan ko rin naman ng tubig in the end pag naprito na. So yun, maglalagay na ako. Tignan nyo guys.
Nakita ba? Ayan, parang hindi nakikita yung aking pagpiprito. Ganyan lang. Ay, sorry, sorry na. Ayan. Pero hindi naman siya gaanong ano. Ayan, okay, naging red siya ng konti. So, naglagay muna ako ng luya. Ayan, ganito luya, guys. Naglagay muna ako ng luya. Nakakatakot yun. <laughs> Ayan, ayoko eh. Ayan. Ayan, guys, grabe. Ang hirap talaga magprito sa totoo lang. Ayan. Ayan, dito ko na nga ipaharap kasi na, ano siya eh. So, ayan. Piprito lang ako habang nagkukwentuhan tayo, guys. So, yun. Ano bang topic natin na ano pag-usapan? Kasi, <laughs> ang gulo ng buhok ko. Kasi yung gagawin ko lang is yung daily ginagawa ko lang dito. So, first, dahil hindi ako naghatid ng bata kanina, is sila na naghatid, pero ako naman na magsusundo. So, lagari ako pag ako yung maghatid, tas ako pa yung babalik ulit ako, tas babalik ulit ako para magsundo. Yun po yung mahirap din, yung lagari. Lagari talaga kasi nga, humihinto yung trabaho. Humihinto. So, ayun. Painit muna ako ng tubig. Painit muna ako ng tubig. Kasi nga, para pag nakumulo na, ay pag natapos ko na iprito, then, mag-aano ako, maglalagay ako dyan ng tubig para mabilis kumulo. Ganyan po yung technique dyan. Mabilis lang kumulo. Yan, hayaan ko lang yan siya dyan. And then, ang gagawin ko is kumquat. Kumquat, guys. <laughs> Ang pangit ko naman dito. Okay lang. Pangit naman talaga tayo. <laughs> Hindi, ayan, guys. Ayan. Tatanggalin ko yung buto niya. Ayan. Alam nyo guys, habang nagluluto ako, ay pagkatapos kong kumain na nagkakatapos ko lang mag-almusal. Ayun nga, sinunod ko na to kasi nga, tuloy-tuloy na yung aking gawa kasi mamaya magsusundo na ulit ako. So, ayun. Diba? Buti nga sila yung naghatid kanina kasi nga, mahirap, mahirap kasi pagbalik ko rito, hindi pala ako mag-almusal, 9 o'clock na ako, lagpas na 9 o'clock na ako mag-aalmusal, tapos kikilos, kikilos pa, diba? So, mahirap, mahirap kasi dahil ano, naihinto yung trabaho.
Tapos mamaya, may klase pang isa, taekwondo naman. Ayun, aalis ulit kami mga 4 o'clock. Tapos balik na naman niya rito is 7, mga 7:15, mga ganun. So, napakahirap guys. Kaya kailangan mabilis ang lakad. Halimbawa, kaya dito sa HONGKONG guys, sa totoo lang, mga nagbabalak na pumunta dito sa HONGKONG, ihanda ninyo yung mga paa nyo. Kasi, sobrang layo yung mga pinupuntahan, ganun. Lalo na pag may alaga, lalo na yung bata, pag may alaga, di ba? Siyempre, araw-araw yung lumalabas. So, hindi lang. Parang buong maghapon, eh, minsan nandun kayo sa labas. So, yun. <laughs> Ang sakit naman ng aking hair. <laughs> So, yung babaliktarin ko lang yung ano, baka masunog. Pero guys, pag binaliktad ko siya, is okay naman na. Then, saka ko siya dudurugin. Yan. Saka ko naman siya dudurugin. So, ayun. So, ayun nga guys, continue natin kung ano yung buhay dito. Alam nyo guys, sa totoo lang, hindi pa masahol yung aking trabaho dito. Guys, sa totoo lang guys, napakagaan yung aking trabaho. Sa totoo lang. Kasi yung iba guys, minsan 11 o'clock hanggang 12 o'clock sila natatapos ang kanilang trabaho. Guys, sa totoo lang. Sa akin, basta pag nandito na sila, 7 o'clock, ganun, kakain na. Dahil hindi ako kumakain sa gabi. Ang ginagawa ko is, habang kumakain sila, nag-aano na ako, naghuhugas ng mga pinaggamitan, ganun. Tapos, saka lang ako maghuhugas pag natapos na sila, eh, konti na lang. Diba? Unlike yung iba kasi, talagang as in, sa totoo lang yung buhay, hindi ko sa pinag-ano ha, hindi ako naninira. Sa totoo lang guys, ang buhay ng OFW dito sa HONGKONG is napakahirap din. Kasi, andyan yung mauuna yung ibang, yung na, ano ha, nababalitaan ko. Talagang as in, talagang totoo yan guys. Nababalitaan ko na yung mga amo ay nauunang kumain, hindi nakikisabay yung kasambahay. Diba? And then, mga tira-tira pa minsan yung mga kinakain nila. Yun po yung mga nababalitaan ko. Kasi, as in talagang totoo naman po yan. Mga binabalita niyan, mga kinukwento ng mga OFW. So, ayun.
Tuloy natin. <laughs> Kasi asin dinudurog ko kasi guys. Para malasa lang siya. So, ayun nga. Kaya kailangan ang mga pupunta rito guys. Nag-ikot ko nga eh. Ayan. Kaya ang mga pupunta rito guys is tibay ng loob, pasensya, pagtitiis, kailangan malakas. Yan guys. Yung lakas nyo, kailangan 100%. 100% guys. Kasi nga, abutin kayo rito, minsan nakatayo, minsan nakatayo maghapon, ganun. Kakain lang kayo para lang dun lang kayo uupo pagkakain. Marami talagang ganun guys. Pero for me, mapalad ako kasi nga hindi naman ako ganun na ano, hindi naman ako ganun, nakakaupo pa nga, nakakaidlip, ganun minsan. And then, nakakain ng gusto ko, kung gusto ko magluto sa sarili ko, nakakain ako. So, ayun nga. And then, yung iba pa dyan guys is, lalo na may alaga ka rin matanda, di ba? May alaga kang matanda, yun yung bubuhatin mo siya, dadalhin mo sa ospital, ganon. Maglilinis ka ng mga kung ano-ano niya sa katawan niya, di ba? Ang hirap nun guys, grabe. Halos hindi ka na makalabas, hindi ka na maka-off. Kasi nga, kasi may ano kayo, may inaalagaan kayo. Minsan once a month ka na lang mag-off. Pero, pag ang bata naman ay alaga mo is okay lang. Lalo na't pag ano, kung sakaling ano, ang natiyempuhan yung employer is matanda na siya lang kayong dalawa lang sa bahay. Ang mga anak ay once a month lang pumunta, ganon. Once a month ka rin mag-o-off, lalabas, ganon. Kasi kung ganon yung pinirmahan yung kontrata, ganon. Diba? So yun, napakahirap din bilang isang OFW kaya ganon. Tiis-tiis lang pag nandito ka sa HONGKONG. More on lakad. Guys, mabilis ang lakad dito. Malalayo kasi magmamarket ka, medyo malayo. Mamamasyal ka, <laughs> malayo pa rin. Pero enjoy naman. Nasa tibay lang ng loob ang mga OFW na nandito sa HONGKONG. Alam niyo naman guys, marami dito yung mga na-stress, ang daming something. Tapos pag hindi ka pa nagustuhan ng employer mo, nandyan yung 1 month ka lang, wala pa nga 1 month minsan, tinatanggal ka na eh. Na-terminating ka na. Paano? Yun, di ba napakasakit? Yun yung napakasakit sa lahat, yung matanggal ka sa trabaho. Kasi nga, Diba nga, ang laki ng pinagbago, ang hirap pumunta rito. And then, ang laki na ng nagastos mo. Siyempre, mga, di ba, maraming expenses pag bago ka umalis ng bansa. Maraming expenses niyan bago ka pumunta. Then, nakakaano rin kasi dahil inaasahan mo na may trabaho ka, di ba? Tapos matatanggal ka din pala. Kasi nga, may mga ganong employer talaga na ay, isang tingin lang sa'yo, siguro subukan ka lang ng 1 week, 2 weeks, pag hindi ka talaga nagustuhan, is tatanggalin ka na agad. On the spot, guys. On the spot, pababain ka na agad. So, yun lang yung pangit dito, guys, yung ganyan na sistema. Unlike sa ibang lugar, ibang bansa na ililipat ka sa ibang employer. Dito hindi. Tatanggalin ka talaga. Pauwi ka sa Pilipinas. Ganun. Babayaran ka lang naman kung magkano, kung ilang araw yung tinrabaho mo. So, yun nga guys, yun lang naman yung share ko sa inyo tungkol dito sa pagiging OFW dito sa Hong Kong. Marami pang iba. To be continued na lang sa ibang video guys, kasi hindi talaga tayo matatapos. Hanggang dito na lang. Bye-bye, paalam. Please like, share, subscribe my channel. Mag-comment down below. Bye-bye!